Good morning mga kapispis. Andito ako ngayon sa malawak na dagat at malawak na mangroves. Titingnan natin yung mga inakay ng bato-bato at kanilang mga pugad. Tara mga kapispis, puntahan natin kahit tirik na tirik yung araw. Dito na tayo mga kapispis. Tingnan natin ang dalawang inakay. Sila ay seven days old na at bukas ay kukunin ko na sila. Ito sila mga kapispis. Mahaba ng kanilang mga balahibo. Ayan. seven days old na yan mga kapispis. Ang haba na ng balahibo mga kapispis. Tingnan natin yung iba mga kapispis. At maghanap ulit tayo dito. Mga kapispis, may nakita na naman akong pugad. Ito, tingnan natin. Ayan mga kapispis, may itlog. Bago pa lang yata. Maghanap pa ako dito. Marami-rami pa to. Malawak pa kasi ang mangrove dito. Ah. Balik tayo mga kapispis. Ah, sa parteng ito, merong dalawang pugad. Yung isa, meron ng inakay. Yung isa ay itlog pa rin. Titingnan natin dito. Nasa ano na sila mga kapispis, yung inakay. Nasa three days old na.
Dito sila. Ayan yung inahin. Ayan. Lilipad yan. Ayun. Tingnan natin sila. Ayan, muntik na mahulog. Kunin ko yung itlog. Balik natin. Ayan mga kapispis. three days old pa lang yan. Doon naman tayo sa kabilang pugad. Yung itlog pa lang. Ang araw na lang mapipisa na rin yun. Parehas silang fertile. Ayun, lumipad yung inahin. Yan mga kapispis. Ito yung pugad niya. Lipat tayo doon sa kabila mga kapispis. Meron pang pugad doon na kahapon tiningnan ko yung dalawang itlog ay meron ng crack. Siguro ngayong araw napisa na yun. Ka tingnan na lang din natin kung inabot ba sila ng tubig kagabi kasi mataas yung tubig. Sobrang baba kasi ng pugad nila. Nandito na tayo mga kapispis sa parteng ito, merong dalawang pugad. Yung isa sobrang baba, yung isa tingin ko napisa na. Tingnan na lang natin. Sana hindi inabot ng tubig kagabi kasi taas ng tubig kagabi. Ito tayo dadaan mga kapispis. Ayan mga kapispis, may panibagong pugad na naman ako nakita. Merong itlog. Ayan. Bagong bago pa. Tingnan nyo mga kapispis, sobrang baba ng pugad nila. Ayan. Buti hindi inabot ng tubig. At nandito yung ano, yung isang pugad na siguro napisa na.
Nandito sila mga kapispis. Ayan, napisa na. Buti hindi rin inabot ng high tide kagabi. Ayan. Tingnan nyo mga kapispis. Ang cute nila. Ayan. Bagong pisa lang yan. Tingnan natin yung isa pang pugad na mas mababa pa dyan. Tingin ko inabot yun ng tubig. Tara mga kapispis, tingnan natin. At hindi nga ako nagkamali mga kapispis, inabot nga ng tubig yung pugad nila na sobrang baba. Ito yung palatandaan, yung sako. Ayan, wala na. Kahapon nandito pa yun. Ngayon, wala na. Inabot na nga ng mataas na tubig kagabi. Sana yung may sisiw doon, yung kakapisa lang, sana hindi abutin ng ano, ng mataas na tubig mamayang gabi kasi sayang, kawawa naman. Tsaka yung dalawang itlog doon na sobrang baba din, hindi naman natin pwedeng kunin yun. Subaybayan na lang natin kung aabutin ba o hindi, pero sana hindi. Okay mga kapispis, hanggang dito na lang muna kasi sobrang init na, tarik na yung araw. At wala na rin namang ibang pugad na nakita. Yun lang yung mga nadagdag, dalawang pugad. Subaybayan na lang natin mga kapispis. Okay mga kapispis, maraming salamat sa panonood. Ah.